Si Governor, enoton ta po. Yeah, siyempre. Ipasok natin, nasa linya po ang ating mahal na gobernador.
Governor Boboy Hamor sa Pag-usapan Natin.
Good morning, Governor Boboy. Magandang umaga, sir.
Hello.
Yes, sir. Good morning po.
Julius.
Opo.
Diyos maray na aga.
Yes, sir. Good morning po.
Another probinsya ng Sorsogon.
Opo, opo.
Diyos maray na aga. Puminasok ako kanina sa programa ni Ed.
Opo, opo.
Pero hindi po pwede na hindi ako magsalita sa programa mo.
<laughs>
Dahil ikaw ang nainot sa ako na panawagan.
Opo.
Sa punto na gusto ko magpasalamat personal sa imo tabi, Julius.
Yes, sir.
Sa paintindi, pasabot sa mga Sorsoganon.
Yes, sir.
Sa nakalipas na Bagyong Pepito, <clears throat> gusto ko tabi ipaaram sa publiko sa Sorsogon na zero casualty kita.
Yes.
In terms of salud, sa health, ang report sa aton, no?
Opo.
Minor injury ang inabot sa mga Sorsoganon.
Okay, okay.
Nagkapira lang, no?
Opo.
May nahulugan ki bagay, bukulan, may natunok ki pako, no?
Okay. Okay.
In terms of agriculture is very minimal.
Yes, opo.
In terms of infrastructure, no?
Opo.
Sa may parte Danao, Bulan, sa may parte Magallanes, Siuton, nagragas ang bulod.
I see, Okay, okay.
saka sa parte Bulusan. Pero ang heavy equipment, ang Kapitolyo, paduman na para asikasuhon tanganing maagihan sa mga passerby ang mga mahali, ang mga nag-landslide.
Opo. Opo. Yung marching order niyo po na 48 hours, sunod na sunod, Governor, ano po?
Yes, mantinido ito.
Opo.
Actually, kahapon pa lang, naglinig na. Pero ang order ko, start nga now.
Okay.
Pero kahapon pa lang, ang ibang groundkeeper ta, nagsiwag na.
Opo.
Although na Sunday, ayaw ninda pano na pag nagdukot pano ang dahon sa semento o aspalto,
Yes. Mas mapagal halion. Oo, oo.
Mapagal na halion, lalo na nag-init, no?
Opo, opo.
So, kahapon nagpapasalamat ako sa mga groundkeeper, maski wala sinda naka-timing, Nagtrabaho na.
Exactly. Opo, opo,
So, opo. Nagpapasalamat naman ako sa mga bisor ta sa paagi ni LC Tuca, pati ang mga resource person talagang umikot, inassess kaagad. Kaya that's why, kahapon na alas 8 na meeting, sa, although hindi ito yung council, yung mga department head, mga bukal, kasi <clears throat> ang deklarasyon nila, ipadagos lang ito na state of calamity na dara sang Christine.
Opo. Christine, opo, opo.
Opo.
Oo, oo.
Hindi naman tayo magde-declare ulit ng state of calamity.
Okay.
Ipapadagos lang.
Eh, in effect, dire-diretso po.
Pero ang gusto ko tabi, Julius, dokumentado.
I see. Opo, Gob. Siyempre, Gob. Oo.
Dokumentado, although na pwede naman ito gamitin, pero Ano ta, ikukomplikar ta? Pwede man.
Yes. Oo, tama po.
So, amo, niyan na alas 8, magko-convene ang panlalawigan.
Special session po ito, sir, no? Special session?
No, hindi lang man special session kasi session naman talaga ngayong araw.
Ah, okay, okay.
Supposed to be hapon, hinimo na lang na aga.
Umaga.
Kasi sa aga, mapadara kita <clears throat> ki tuwang tabang sa Sorsoganon sa Catanduanes.
Catanduanes po ang concentration.
So, mapadara kita 3,000 na yero, 10,000 na coco lumber.
Okay.
Ito na mga nadistroso sa Kristine na mga niyog, ipatsenso ta.
Okay, okay.
Saka ni iyo ang ipadara ta. Nagbatog na tabi kahapon.
Okay.
Hopefully, ngayong araw, makukumpleto ta ang 10,000.
Mga anong oras po?
Plus 100 na pako.
Okay.
100 pack.
Yes, yes.
May pako, may common nail, may umbrella nail.
Okay. Mga
Plus 25 team na medical assistant.
I see. Okay, okay.
Papadala ta na ang mobile bus.
Opo, opo.
Kasama ang generator, kasama ang mobile kitchen sa pagkaon.
Okay, okay, okay.
Ang instruction ko, sibot-sibot ang mga taga Catanduanes, kita na mismo mahiwag ang pagkaon.
Oo. I see. Okay, okay. So, Gob, anong oras po ma-kick off, mahali sa aga ang
Posible bukas, mamayang gabi, aalis na kasi ang biyahe doon, alas 7.
Oh, umaga. Opo, opo.
Eh, siyempre, unahon duman ang mga na-stranded.
Yes.
Siguro sa pangalawang bus tayo, pangalawang barko.
Okay, okay.
Pero properly arranged na ini ni Art. Art Palmadrid, taga Catanduanes.
Yes po, opo, opo.
Nakipag-coordinate na si Gobernador sa mayor ng Virac.
Okay.
Tanganing sa aga, mapadara tulos. Paka-deliver naman sa mga truck, balik man tulos.
Ay, balik man po tulos. Pero ito pong team, tama.
Pero ang medical team, they will stay for 3 days.
I see, 3 days. Okay, okay, okay.
Pero ang ground zero is Panganiban, Viga, Caramoran, Moto, saka may dalawa pang bayan.
Bagamanoc, something. Okay. Oo, yun, Bagamanoc.
yun, yun,
Northern Catanduanes.
Pero makipag-coordinate muna si Gobernador.
Opo, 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 Gob. Oh,
pero si Doc Polo nakipag-coordinate na sa MHO, sa ano to, sa Catanduanes.
Okay, okay, okay. So, Opo.
kaya ako nagtawag. Kuwan, Julius.
Opo.
Gusto ko magpasalamat sa mga listener mo na nagkoopera.
Opo, opo. Yun.
At Makoopera.
Opo, Gob. Yan.
Una, nagsunod sa curfew. Pangduwa, nagsunod na ayuson ang mga balay.
Yes. Opo.
Ayuson ang buhay sang tao.
Opo.
Kaya naging zero casualty kita. At pangtulo, Gusto ko magpasalamat naman sa mga parainom na nakaintindi.
Okay. <laughs> Okay, okay.
At kahapon, nag-order ako na wara burulang.
Okay.
Eh, nagpasalamat ako sa nang nakaintindi.
Yan,
Bakit ko pinundo ang bulang kahapon? Kasi sigurado tinali, pinako ang bintana, ang bahay, maalis na.
Oo, oo, opo, opo.
Sigurado, madumi ang bahay, madumi ang Bakuran, maglinis muna.
Makapaglinis na. Okay, okay. Yan.
So, pangdalawang dahilan, ang sabungan, madumi yan.
Ayan, opo, opo. Oh, tama.
Ay, linisin muna. Eh, sabi ko, ano, Sabado, Linggo, ay, tama ka po.
<laughs> Next week na lang po.
Suma total, Julius, gusto ko magpasalamat sa entero na mga Sorsoganon na naisalba ta.
<laughs> Yes, yes.
Dapat maisalba.
Opo.
Gamit, buhay, dahil sa panawagan sa radio program mo tabi, Julius.
Salamat, Gob. Opo.
Salamatonon gayo.
Opo, opo. Friday, Friday.
Pagbatog sa barangay, sa munisipyo, sa probinsya, hanggang ngayon, ang probinsya, sige ang impake para sa mga ihahatag ta.
Opo.
Kasi ang target ta is 48,700 na food pack.
Yes, yes, Gob.
Niyan na adlaw, may unom na kita na bayan.
Okay.
Na inisyal na ihahatag.
Okay.
So, niyan na week, gusto ko makumpleto tabi na 48,700.
Okay, okay, okay.
So, inuulit ko ulit, pakiulit-ulit tabi, Julius.
Iyo po, iyo po.
Sigon ini tabi sa nakalista na gikan sa munisipyo.
Okay.
Hagad kami ki tawad, totoo, gabos man kita, pero may <clears throat> prosedimento kita na isusunod.
Yes po, opo.
Habo ko man ang mga taga-provincial government, lalo na ang DSWD, makomplikar ang trabaho nila.
Yes, yes, Gob.
Kung ano sa lista, iyo ang Nakatagan ta.
Yun lang. Opo, opo.
Kaya niyan, record tabi, ining Pepito.
Okay.
201,000 individual ang nag-evacuate.
Evacuation, oh, okay, evacuate, oh, okay. 201,000.
Kaya gusto ko magpasalamat talaga sa programa mo.
Salamat, Gob.
Salamat tabi.
Opo, opo, Gob. Sige, thank you, Gob. Yan po, okay na. Narinig natin si Governor mismo sa iya. Kasi narumduman ta po baga kang Friday. Narumduman nindo si Governor habang nag-a-approach si Pepito. Ang dai ko malingawan na sinabi ni Gob na i-secure ang gabos na madudumog. Okay? Plastikon. Yan, yan, narumduman ko ito eh. Friday morning. Actually, kay Attorney Reline pa ito nainot eh. Plastikon ang mga dokumento, mga importanteng dokumento ta dai mabasa. Okay, pangduwa, ipako an mga bintana. So, mga ipako ang dapat ipako. Yan po, duman po nagpoon yan. Okay, hasta dire-diretso na po. Kang Biyernes, dire-diretso na, meeting after meeting. Actually, noted ko yan digdi gabos sa sakuyang cellphone. Kaya lang, siyempre, dai ta man pwedeng pagsarabayon sabihon yan. Pero actually, maski dai ta na yan saro-saroon, ang importante, ang end result po, mga tugang, ang end result po, Iba talaga po ang nakapagpreparar. Iba, iba. Iba talaga nakapagpreparar na systematize, sistemado. Sinistema talaga ang sistema. Buliskiti niya. To the details, up to the nitty-gritty, no? Nadangog po nindo, nagpapasalamat si Governor sa gabos, dai na pwedeng masaro-saro, lalo na sa mga uniform men, no? Sa mga uniform personnel. Nailing ko yan, may mga commendation kahapon pa lang, nagpapasalamat si Gov sa entero mga Sorsoganon sa pagsunod. Lalong-lalo na po itong curfew, di ba? Curfew took effect alas 6 nin banggi, alas 6 nin banggi sa, ano, yeah, sa bilog na probinsyang Sorsogon. 6 o'clock, Friday. Bago pa yan, dai ko na yata na-mentionar nung Friday na bago pa yan, pag-urulian pa sana kan mga estudyante, especially po itong mga hali duman sa Legazpi. Okay, duman pa lang, nag-akudir na po ang probinsya sa Sorsogon ning buses, no? Na makua kan mga estudyante na pauruli sa Sorsogon, which happened. O, naging successful yun. Isa galing dun sa SM, sa Legazpi, at saka isa dun sa may Daraga. O, hindi ko na na-mention yun eh. So yan po, mga tugang, ang developments, we'll give it to you every now and then. We'll keep posting. Kasi the group is, yung buong probinsya po, we are getting ready for sa Tabang, no? Sa Catanduanes, na paalis nga mamayang gabi siguro, papunta na ng Tabaco Port ito kasi alas 7 ng umaga yung barge take off from Tabaco City Port papunta ng Catanduanes.